Ha? Oo nga eh.
Kamusta biyahe?
Ayos naman. <laughs> Hoy, yung mga gamit nyo. Mamaya na lang. Ha? Yan lang. Kasi yung pinatugtong nyo na yun. Ganda yun, oh.
Oh.
Yeah.
What's up, yo? Ganda ng biyahe.
Namimili. Buy one, take one.
Check, check.
Praktisado ka na, Song?
Oo, lagi ako Siya.
Praktisadong praktisado na si
Uy, huwag dyan. Mag, mag, magpi-feedback dito.
Saan banda, Flick?
Ka kanan. Dire-diretso makikita nyo lang dyan. May mga tindahan.
Bibili ka?
Oo.
Kaya makapatunay na kahit kailan ay di mo maabot. Pamilya mo na kahit paano may natutunan ka sa amin na kahit nakapiranggot. Wala nakaligtas sa mga namintas. Wala sino malakas sa nangahas. Upasakit lumabas, mga puro alias. Puro lang si atras sa paglabas. Puno mga pig kasi wala makaligtas. Kasabay sa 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 mukha mo malakas sa pagtaas sa bilalang ang bilalang mo.
Ito basta ng mga nagawa ko ng ambag sa pagpapalakas ng hip-hop sa Pilipinas, Pilipinas ang mga papel ang mga nagtatakang mapahinto. Kulang pa ba ang mga sandali? Ika'y kasama habang kayakap sa magdamag. Ngayong iniwan mo akong nag-iisa. Ang tanda ko pa, Lunes ng umaga nun. Bakit ang daming pulis? Ano bang meron ngayon? Narinig ko ang usapan na meron daw trahedya. Fourth year student ang nakita sa kubeta at nang inilabas lang.
Ilulubog ka sa buhangin sa harapan ng lahat upang hindi.
Clear ba?
Opo!
Okay, children?
Yes, ma'am!
Yes, ma'am.
Gutom na ba kayo?
Opo!
O, pakain ka na. Ikaw ang pera sa pamilyang to.
Ayun oh.
Wala po akong baon!
Ma'am, temporado po.
Sila.
Ang bilis, ang bilis naman mawala. Yung pinaka-program mismo, naka, sorry, naka-folder. Bumili ako ng folder. Ibibigay ko yun kay Carl.
Pati kay ano, kay D J, bigay mo rin.
Putang na to.
Tapos yung I D Ako, T-bone ako.
Sage. One, two, sino pa?
Ako, T-bone.
Ako, T-bone.
Three, four.
Pork chop, pork chop.
Three bone. Three bone.
Three bone.
Sarap ba yung
Five na yan, five bone.
Google ko.
Siguro isang tray na, no? Ano to? Ano gamit ko?
Kasi,
Ano ba yung pisa?
Hoy, wala pa nga eh. Sponsoran niyo yung ilong ko.
Ay, may kurso tayo. Si Yumi nagpatangos ng ilong.
Uy!
Ngiti sana hindi lang sa bintana makikita kang muli. Hirap at sakit ay di alintana. One more time. Masilayan ka lang dun sa bintana. Sa kolehiyo, ba't ngayon mo lang sinabi, di mo pinalam? Puso ko'y nagdulugo, puso ko'y nagdaramdam. Matatapos na ako ngayon sa kolehiyo. Nadala ang alaala nung high school ako.
Yeah! High school life, oh my high school life, akin pang naaalala.
Naaalala.